Kain kami dito sa Yoshinoya ng hotpot. Ayun si Burn Rice.
Mag-hi ka kay Lon.
Hi!
Hi! Si Kahel, oh. Magaling na din kumain si Kahel.
Hi!
Si Orange.
Orange.
<laughs> Ayan, nag-i-enjoy kami. Nag-i-enjoy kami ng foods namin. Ayan.
Talo kang grandma.
Marami na ako.
Hindi mo naman ina-upload.
Marami ka ng video?
Pero si Mami kasi hindi ina-upload.
Hindi na-upload, ano?
Bakit mo kasi na hindi ina-upload?
Ayusin mo kasi
Eh, paso kasi ang mga na-upload niya yung business.
Ayusin mo kasi.
Eh, nagbi-business na nga ako.
Oo nga.
May bata pa ako. Sir.